Wish that I could stay in this moment forever, so I can hold you in my arms. I will carry you on my shoulders as long as I'm able. Scare the monsters under your bed. Deep and abiding liking for you is all I need until my heart gives in.
So ngayon mga kalab ay sasamahan po natin sila Mama Inday magkuha ng suka.
Hi mga kalab, naglaag mi.
Hi. Sinamahan po namin sila Mama Inday, nag-ano po sila ng suka. Dahil matagal na din po na hindi kami nagsama talaga nila Mama Inday, like sa banding-banding. Pero ngayon mga kalab, instead na magmukbang kami doon sa fish pond namin, so gagawin na lang namin siyang for the content lang din po. Kaya pupunta po tayo ng Carmen, Agusan del Norte para doon na lang po tayo magmukbang. Bili tayo ng mga pang pwede pang mukbang at syempre itatry din namin ito dahil i-flex namin mamaya ang nabili po naming uh, tent. So meron kaming nabili na tent. So five kilos po ang bigat nito. Kaya i-flex po natin. So napag-isipan namin ni Francis na doon kami sa dagat. Kasi maganda po ang dagat sa Carmen, Agusan del Norte. Tapos bibili tayo ng mga kamote, saging, kung ano pwedeng mapamukbang natin. Nakasama po si Mama Inday at si Papa Buboy. Tapos sa next vlog mga kalab magmukbang ay kasama naman po natin si Mama Bibi at si Papa Carlos sa next vlog natin sa mukbang. Actually, saglit lang po talaga sila Mama Inday sa pag-ano ng suka. Pero sinabihan namin na parang medyo sayang yung oras namin. Gawin na lang namin siyang content talaga mga kalab para meron kaming mai-content.
Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights.
Hi! Hello! <laughs> So, andito na po tayo sa Carmen, Agusan del Norte, kung saan po ako lumaki mga kalab. Ayan. Yoo-hoo! We're here at Carmen, Agusan del Norte.
Gonna stay in this moment. Gonna lay here on the grass.
Tadan! Carmen, Agusan del Norte.
I don't need to feel lonely. I am finally home at
Nakalindot eh. Naalala ko po mga kalab, di ko talaga malilimutan ang lugar na to dahil nung maliit pa ako hanggang nag grade four, eh talagang dito talaga. Taga dito po sila Mama Inday at si Papa Buboy, uh, Dalagwan family. Hamito family, Spaniel family. Tuwing December, ito po ang pinakasikat po sa Agusan del Norte, ang plaza kapag December kasi pasabog po ang mga Christmas lights, ganon.
Hi, Wow,
Hello! Thank you. Shout out!
Hi mga kalab! Hi Sabet!
Pagkuan, tingala nimo.
Hi si Juris Ning!
<laughs> Hello. Kasame.
Sige, amping mo!
Sige. Hi, Tay. Tatay Lily.
Ano ganit rin sa imo kay
Yan, kapatid ni Mama Inday.
Ito ang kapatid ko. Nandito ako sa Carmen. Uh, binigyan ko siya ng ano, kahit ano, nandyan sa loob. Surprise yan.
I've seen many places where the beauty never ends.
Ano mag-isa na ko? Oto mag-gym no?
City's friendly faces, and perhaps I'm going back.
Hi guys.
May you always find your way to high.
Gani isa.
Uy, ginoo ko ang dalaga. Hala ka. Wala na jud ko kailag.
You're a diamond in the rough.
Hello mga kalab, ito ang mga kaibigan ko dito sa Carmen, Agusan del Norte.
Makita dito ani sa tibuok kalibutan. Hi, hi. Sige.
Makita mo good.
Sa may nagkisa may nabilin direct parcel o man gikuha.
Hello mga kaibigan ko dito sa Carmen. Lumad dito dito.
Sa Carmen. Carmen Public Market.
Ah.
Famous talaga sila Mama Inday dito mga kalab kasi dito din sila nag nagtitinda ng mga isda noon.
Feel it rising up and above. You will always keep my heart and soul strong. Plant your seeds and watch them grow. The light will always know where to go. You will always keep.
Hi, Tider. Tulo na lagi si Tider diri. Adugay na ka diri ah.
Ah, guwapa personal.
Nanawag ko ka.
Dito man ko sa kuan, dito man ko dan.
Ay mga kalab, ito ang pamangkin ko na maganda.
Guwapa.
Si ate tako tawagon ko karon doy. Mario, happy birthday ba?
Happy birthday niya?
Birthday mo ni Mario.
Alam mo, oh. Happy birthday, Mario. Birthday mo pala, uy. Happy birthday to you, to me. Oh, tignan niyo mga kalab kahit hindi ka, hindi ka, oh, di ba? Manok agad.
Susuri din baru kita kita
Ito ang pinsan ko mga kalab. Ah, pamangkin ng mama ko. Ang papa niya, kapatid ni mama.
Pamangkin ko.
Kapatid sa mama ko. Ito ang pinsan ko si Manong R C. Nagwapo.
Guwapo. Wala pa na oso.
Taon na pa. Taon na pa.
Plant your seeds and watch them grow. The light will always know where to go. You will always keep my heart strong.
Hi! Hello! Baboy! Bawal ng baboy! Kinalang bangot. Nang ni Tidor kalaboy! Liwats nang ni Tidor!
Sino na, Day?
Good, good, good.
Oh, ito ang binigay ni Bro Loloy sa Kumagaskas.
Salbabida.
Salbabida ang gamay. Sa elf nga salbabida. Oh, interior day.
Give me love, give me all your love, oh, 'cause I want you. No one else makes me feel this way, don't know what you do. Hold my hand, could you hold my hand? Look me in the eyes. You and me, yeah, that's all I need, and I'll be alright. I'll be right here, I swear that I'll stay here with you. Hold me closer.
So ayun mga kalab, ito po yung ating nabili pong tent. At ito po ay naghahalagang two thousand pesos. At sa mga gustong bumili, andyan po sa link, andyan po sa description box ang link. Ayan, so balot na balot pa po siya.
If you're giving me your love, giving me your love, all that we have is each other now. Promise you won't leave my side.
I hope who I am is enough for you. If I'm giving you my love, giving you my love.
Hala, ang laki! My God! My God, ang laki mga kalab.
Tell me what, what you wanna.
Grabe mga kalab, ang laki, super.
As long as I can be here with you, everything's alright. I'll be right here. I swear that I'll stay here. Hold me closer. I wanna stay here with you. All that we have is each other now. I promise I won't leave your side. Be who you are and you'll be enough. If you're giving me your love, giving me your love. All that we have is each other now. I promise I won't leave your side. I hope who I am is enough for you. If I'm giving you my love, giving you my love.
At ayan na nga po ang ating nabiling tent. Ayan, sobrang laki, sobrang lawak. Siguro mga four to six ang pwede dito mga kalab sa tent na to. Di ba ang laki? Tapos meron po siyang sabitanan na ano mga kalab. Ayan. Yan. Ang laki, sobra. Grabe mga kalab, ang laki. Sobrang laki ng tent na nabili po namin. Di namin inasahan. Grabe ang laki. Hello. Ang laki, grabe. Hindi ko in-expect mga kalab. Was char. Oh, ang laki.
First time I ever saw you, I fell in love when you entered the room. And when the light hit your face, we were just kids, but I knew right away that I will be with you until I stop breathing. I will keep loving you as long as my heart's beating.
Oh.
So ngayon mga kalab is kakain na po kami at ang nagluto po ay si Ate Christy. Ayan.
Promote.
So kakain na po tayo mga kalab at ang ano natin is saging, uh, karne at kamote.
Oh, Nay, kanding, ulos kanding.
Ayan. Ayaw po lahula ko.
Okay, nagkuha naman na. Ubos kanding.
Dirbe, iswag sa Ate Christy kay init. Ko puti ang matana. Dili ba?
Ano, tindog kaya kasama ko.
Ano Arthur eh?
Hindi mo kauli, kubo. Yago. No!
Tama ko pala. Lag siya. Bu. Ano na na? Wala na kami. Yan na, anak. Kung
Para mapil ka.
Hindi pwede magkutsara, magmukbang man.
Ayun na.
Ayun na, ayun na. Kada kain tayo, saging. Ay, ano, kamote.
Gimong yahong ang kwana! Gimong yahong! Protest call pa boy!
Putilya, tag pisong buok, lapad og lungnik.
Pisong buok? Pwede
Oh, pisong buok.
Mga kalab, kung gusto niyo bumili ng mga plastic, nandito sa Carmen, Agusan del Norte, tabi, sa tabing ilog, ah, tabing dagat. Golot Scrap, Golot Hamito Scrap. Malapit sa ano, fishing port ng Carmen. Dito lang kayo kung gusto niyo magbenta. Punta lang kayo dito, ila Golot Hamito.
Oh, I can't believe you are mine. I'll never let you down.
So ngayon po mga kalab ay ililigpit na po natin yung tent natin dahil binagyo tayo dito, no? Oh. Ayan, binagyo na po tayo dito.
Let go. I'm nothing without you. I don't know what I would do without you. You're the one I choose.
Bye! So ngayon po mga kalab ay uuwi na po kami.
Do without you, do without you, you, do without You, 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 go without you, you, you.
So ngayon po mga kalab is andito na po kami, nakauwi na po kami sa bahay namin. At nakadala po si Francis ng manok mga kalab. Hindi pwedeng walang dalang manok, dapat meron. Yan, ito po yung mga manukan po ni Francis. Mm. Ang lupa pala dito mga kalab ay hindi to sa amin. So nilagyan lang din namin sa ngayon, pero kung meron nang bumili, eh, aalisin na namin dyan. Sa ngayon pa mga kalab, kami muna.
So ito yung nabili natin na manok mga kalab. So ilalagay natin doon.
Kuan man yung
Usahay kay liko-likoot pa.
pero naaga pud hawid.
Oo, gani. Init kaya diya.
Yung washing machine namin na nabili na namin, marag almost mag two years din yan sa amin, is ipapaayos namin kasi medyo may sira na din. Papalinis namin mga kalab para tuloy-tuloy po yung aming labahan. So gumana po yung ano mga kalab washing machine namin. So baka may magsabi dyan na baka ba't di na lang kayo bumili ng iba or bago. So di na kami bumili mga kalab dahil okay pa naman siya. So parang medyo may na ano lang po, pero nung paggalaw niya po is naging okay naman po. So di na kami bumili mga kalab dahil masayang din naman ang pera. Di sa pagiging kuripot, pero mas maging matipid kami sa ngayon kasi di naman kami gaano kalaki talaga yung sahod namin, pero kumikita din naman. Kaya as long as meron kaming pwede pa mga kalab, okay pa. Gagawa po si Francis po ng kulungan ng manok dahil meron pong manok na galing sa Davao, ipapabreed po. So gawa muna kami dito mga kalab. At ito ang lupang to mga kalab ay hindi po to sa amin ha. Kasi kung hindi namin siya lilinisan mga kalab, may, may mga history na kasi kami na nanakawan kami. Kaya kami na lang muna yung mag-aasikaso. Pero if mabili po ng iba, kaya alis na naman po kami dito. Ayan. So gagawa po kami ng kulungan ng manok. Parang siguro ito na lang po yung bahay po nila Yunilin at Giselle. <laughs> Bahay nila Yunilin at Giselle. Char.
At sa wakas mga kalab, ito na po ang bahay ng mga manok. So, ang ganda ng pagkagawa ni Francis mga kalab. Siguro sa lahat po ng nagawa niya, ito yung nagustuhan ko. Yan o, bak.
Ito mga kalab, ay nakuha ko lang sa mga experience ko mga kalab. Sa nakita ko yung mga kulungan. So soon, kung may kahoy pa tayo, so lalagyan din natin dito, ay ganun, para hindi mabasa po yung mga manukan. Pasok, pasok. Uy, sira-sira man eh. Ana-ana raman sa kabali.
Ay, meron palang door mga kalab.
Ana-ana ra. Yes! Love you, be. Gwapa mga kabe ay.
Yaman.
So guys mga kalab, kung nakikita nyo mga kalab na ito ay kulungan lang po ng manok, yung tinatawag na breedinganan. So ito mga kalab, hindi na to sa amin na lupa. So kapag time na gagamitin ay, so gigibain natin to.
Hindi namin ito inaangkin mga kalab ha.
So sa amin lang talaga ay ginagamit lang namin kasi para mas malinis pa tignan sa may-ari nito. So yung lupa. Ayan. Hindot ba eh?
Hmm. Hindi. Dito ka na matutulog bi kapag nagtatampo ka. Ano nga ba ang King Vita Plus? Ang King Vita Plus ay isang feed supplement para sa mga hayop. Powder ito na pwedeng ihalo sa pagkain o kaya tubig. Kumpleto ito sa mga vitamins at minerals na makakatulong para sila mas maging healthy, masigla, iwas stress at di sakitin. Kaya ito mga kalab, gagamitin talaga namin to. So ito, paggamit natin ito, B, itatry namin siya mga kalab at hindi lang talaga siya itatry, ito na talaga yung gagamitin namin para sa mga alagang baboy namin, di ba?
Yes.
At sa mga hayop na din. Kasi, kasi nakalagay kasi dito, pwede siya sa manok, sa aso, sa kalabaw, sa sa bibi mga kalab, sa kambing, then sa, sa kabayo mga kalab.
Kabibi.
Pero itong sa aso mga kalab, meron ho siyang uh, mismong vitamins talaga, diba? Kaya sa susunod na vlog mga kalab ay ipapakita din namin sa inyo kung paano ho magkaroon po ng vitamins yung aso natin, diba? Iaano namin siya sa kanyang pagkain mga kalab kasi powder kasi siya. Ayan, so pwede to siya, ano mga kalab, ayan. Ilagay namin dito sa ano mga kalab, balde. So ayan. Tapos dalawa mga kalab, kukuha pa si Francis para kung ano yung nalagay natin dito ay bubuhusan natin ng ganito. Uh, King Vita Plus para po sa baboy, di ba?
Lang may King's Vita Plus, complete essential vitamins, probiotics, minerals.
Ayan. Tapos ihalo mo.
Liliparin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus.
At ito pa ang mas maganda mga kalab kasi ang baboy mga kalab within three months ay magtitimbang na po ng ninety-six to one hundred kilos mga kalab. O diba within three months? Maganda siya kasi sobrang dali lang pala lumaki ng ating mga baboy. Yung pinoproblema lang namin, iba kasi siguro hindi pa matapos yung bahay tapos nag three months na, so ang lalaki na nila. O tapos parang hindi na sila kakasya sa kulungan nito.
Itong King's Vita Plus na to mga kalab ay walang overdose at siyempre ang napakaganda ito ay gumana yung kain sa baboy nyo at para mabilis yung lumaki yung baboy nyo. At isa pa, walang side effect kasi rehistrado naman yung ganitong ginagamit namin.
At sa mga gusto pong malaman kung ano po ang mga detalye po ng ating product, pwede po kayong pumunta dyan sa ating description box. Tignan nyo po dyan para malaman nyo talaga kung ano ang laman po ng product na to. Kaya bagay na bagay din sa mga nag-aalaga at sa mga nagnenegosyo ng baboy. Kaya sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement, asenso ka pa!
Kikita ka na!
Kaya bili na!
Kaya, bili na!
Ano nga ba ang King Vita Plus? Ang King Vita Plus ay isang feed supplement para sa mga hayop. Powder ito na pwedeng ihalo sa pagkain o kaya tubig. Kumpleto ito sa mga vitamins at minerals na makakatulong para sila mas maging healthy, masigla, iwas stress at di sakitin. Kaya ito mga kalab, gagamitin talaga namin to. So ito, paggamit natin ito, B, itatry namin siya mga kalab at hindi lang talaga siya itatry, ito na talaga yung gagamitin namin para sa mga alagang baboy namin, di ba?
Yes.
At sa mga hayop na din. Kasi, kasi nakalagay kasi dito, pwede siya sa manok, sa aso, sa kalabaw, sa sa bibi mga kalab, sa kambing, then sa, sa kabayo mga kalab.
Kabibi.
Pero itong sa aso mga kalab, meron ho siyang Uh, mismong vitamins talaga, diba? Kaya sa susunod na vlog mga kalab ay ipapakita din namin sa inyo kung paano ho magkaroon po ng vitamins yung aso natin, diba? Iaano namin siya sa kanyang pagkain mga kalab kasi powder kasi siya. Ayan, so pwede to siya, ano mga kalab, ayan. Ilagay namin dito sa ano mga kalab, balde. So ayan.
Tapos dalawa mga kalab, kukuha pa si Francis para kung ano yung nalagay natin dito ay bubuhusan natin ng ganito. Uh, King Vita Plus para po sa baboy, di ba?
Lang may King's Vita Plus, complete essential vitamins, probiotics, minerals.
Ayan. Tapos ihalo mo.
Lilipagin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus.
At ito pa ang mas maganda mga kalab, kasi ang baboy mga kalab within three months ay magtitimbang na po ng ninety-six to one hundred kilos mga kalab. O diba, within three months? Maganda siya kasi sobrang dali lang pala lumaki ng ating mga baboy. Yung pinoproblema lang namin, eh baka siguro hindi pa matapos yung bahay tapos nag three months na, so ang lalaki na nila. O tapos parang hindi na sila kakasya sa kulungan nito.
Itong King's Vita Plus na to mga kalab ay walang overdose at siyempre ang napakaganda ito ay gumana yung kain sa baboy nyo at para mabilis yung lumaki yung baboy nyo. At isa pa, walang side effect kasi rehistrado naman yung ganitong ginagamit namin.
At sa mga gusto pong malaman kung ano po ang mga detalye po ng ating product, pwede po kayong pumunta dyan sa ating description box. Tignan nyo po dyan para malaman nyo talaga kung ano ang laman po ng product na to. Kaya bagay na bagay din sa mga nag-aalaga at sa mga nagnenegosyo ng baboy. Kaya sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement, aasenso ka pa.
Kikita ka na!
Kaya bili na!
Kaya, bili na!
Nailad na sa kadudong, paitang panghitabuan.